Okay. Happy holidays muna mga guys. Ngayon ay December 26. Susunduin ko ngayon yung anak ko sa nanay niya. So while habang bumibiyahe tayo, i-discuss natin yung mga likes at dislike ko dito sa Fortress 160. Okay. So unang-una sa dislike ko sa kanya is yung dealer na pinagkuhanan ko. <laughs> Joke lang. Well, kidding aside, una sa list ko is yung plate holder niya sa likod. So, just to give you an idea, yung plate holder niya kasi sa likod is masyadong malawak yung space na yung LTO regular plate size is hindi nagpapang-abot. Bali, ang ginawa ko na lang doon is bumili ako ng flat tin bar saka ako kinabit doon sa likod ng motor, then nilagay ko yung plaka ko. So hopefully, kung magkakaroon man ng next version itong Fortress 160, eh sana i-modify nila yung back fender or yung plate holder sa likod para wala ka ng modification na gagawin pagka mag-i-install ka ng plaka. Alright. So, next sa list ko, wait, tawid muna tayo dito. <clears throat> Next sa list ko is yung busina niya. Why busina? Kasi okay yung busina niya, hindi malakas, sakto lang, pero parang mainhin yung sound niya. Knowing na malapad itong motor, kung i-compare mo sa PCX, NMAX, ADV and Aerox, talagang malapad siya. So, it will be best kung sakali, kung medyo may pagkamacho naman or medyo malakas yung busina niya. Though usable naman siya, itatry ko yung busina ah. Teka, palampasin natin yung maingay na motor. Ganun lang siya. Isa pa. Ganun lang yung busina niya. What else? Kasi sa motor ko na to, wala akong masyadong maisip na dislikes. Pero isama ko na rin sa dislike ko yung shock. Sa shock sa likod, I think, unahan ko lang muna to ah. May pagka-stiff siya. Medyo matigas yung bounce. Pero meron din naman siyang good side. Pagka-stiff yung shock, maganda siya sa cornering. Kung gusto mong kumorner. Kasi kung i-compare ko siya, like sa previous video ko for initial impression, sa PCX talagang mararamdaman mo yung galaw nung shock niya sa likod. Kasi ang haba nun eh. That is 365 mm compared dito na I think nasa 350 mm or 345 mm yung haba niya. Although wala naman akong reklamo kasi di naman ako palaging nag-aangkas. Pag nabiyaya ko, madalas ako lang. It just happened ngayon na susunduin ko yung anak ko. Ano pa ba ang mga hindi ko nagustuhan dito?
Ayun, sama ko na rin to. I think it's just nitpicking, pero hindi naman nakaka-affect sa performance ng motor, is yung nasa panel niya, yung fuel gauge, yung ano niya, yung pagsukat kung gaano kalakas yung konsumo mo sa motor. Kasi by default, yung nakalagay sa upper left corner niya is, ayan, kung nakikita nyo, 2.7 liter per, I think it's 100 kilometer. So, chinek ko na siya sa settings. Hindi ko siya makita kung paano papalitan ng kilometer per liter. So, mas maganda sana kung ganun yung setup niya kasi mas madali mong madidistinguish yung average fuel consumption mo. Hopefully sa future iteration or kung magkakaroon man ng bagong version nitong Fortress 160, bigyan nila ng option yung mga user na palitan yung kung ano yung pwede makita for the fuel consumption ni Fortress 160. I think that's about it. So, move forward tayo sa mga nagustuhan ko. <laughs> Well, kung sa magugustuhan, feature-wise, halos lahat nandito na eh. So, i-highlight ko na lang kung ano yung mga nagustuhan ko. Unang-una is yung looks niya. It may look similar sa PCX 160 or PCX 150. I think somehow ginaya niya yung pormahan, which is may pagka class yung dating. Pero pagdating sa muka, yung mukha niya maangas, malapad, which may combination ng pagka-sporty look, which is good kasi binigyan niya na ibang karakter yung itsura ng mga conventional na kagaya ng PCX 160. So aside from the looks, sa looks isama na natin yung panel niya. Hindi kalakihan yung panel pero malaki, good enough to see kung ano yung important details na kailangan mo sa motor. Like RPM, speedometer, clock, Battery voltage, temperature, fuel gauge, tapos yung pang overheating gauge niya meron din. Meron din siyang tatlong option para sa odometer. So yung total running, trip 1, tsaka trip 2. Fuel consumption, makikita mo na rin dito sa screen. Kagandahan pa sa screen niya is marami kang magagawa. Pwede mong palitan yung ano niya, theme niya. Kumbaga sa cellphone may theme siya. Pwede mong gawing automatic. Automatic means, eto naka-auto ito eh. Mag-a-adjust lang kusa yung screen mo sa theme based sa liwanag na nakikita niya. Or may sensor ito, I think. So sa umaga, puti yung background niyan. Pag sa gabi, itim ang background ng panel. What else? Yun pa pala, isama ko na rin. Easy to navigate siya. Maganda yung mga buttons niya para ma-manage mo yung settings ng panel, which is andito lang sa left handlebar. Ayan, no? Enter and select. So madali siyang manavigate. So we're done na siguro sa looks. Sa safety naman. So as we all know, oh, malamang hindi nyo rin alam. <laughs> Maganda dito is tinapatan niya si PCX tsaka NMAX. Si NMAX, oo, naka dual ABS channel yung braking system niya. PCX and ADB. Ang ABS nun nasa harapan lang na gulong. At dito kay Fortress 160, ang nagustuhan ko is both front and back may ABS. At may TCS din siya, traction control system, which is useful pagka kailangan mong halimbawa mag-skid or something, or di magpantay yung andar ng gulong mo sa harap at likod, mag-a-adjust yung andar ng gulong mo sa likuran, which is an added safety feature para sa kaligtasan din natin mga rider. What else?
May idling stop. So sa idling stop naman, hindi ka naman agad mamamatayan ng makina not unless naka full stop ka. So kung rolling pa rin yung gulong mo, hindi naman agad mamamatay yung makina mo. So added feature na rin ito para makasave ng fuel consumption, lalo na pag traffic. Then let's go sa headlight niya or sa lighting system na lang. So lighting system, all LED. <clears throat> Maganda yung forma ng ilaw niya sa harapan, even sa likuran. Unique siya compared sa ibang maxi scoot. What I like about this is naka-projector lamp yung main niya na headlight, which means na talagang maliwanag ang bato niya sa gabi. Beneficial siya for me kasi ang biyahe ko sa trabaho papasok is gabi. So I don't feel any need para kumuha pa ng mini driving light. So pagka regular lang, dalawang ilaw ang gagana. Then pagka naka high beam ka, apat na ilaw, apat na projector lamp ang gagana dito or projector LED. What else? Isip pa tayo. Tapos yung pa pala, syempre, since feature pack itong Fortress 160, expected, meron na rin siyang Switch para sa hazard. May passing switch. Charger niya ata is, hindi ko pa kasi nasisilip eh, pero based on other reviews, parang may Type C ito, tsaka USB-A na charger. So, no worries kung magbabiyahe ka, kailangan mo i-plug yung cellphone mo, hindi ka malolobat. At isa pa pala, for having Fortress 160, balik tayo sa panel muna ha. Kasi merong app ito na Carbit Ride app, which you can use para makapag-mirror ng cellphone. Halimbawa, gumagamit ka ng maps, if you want to mirror kung ano yung nakikita mo sa cellphone mo, possible yan. So madaming benefits. Though yung app, na-discuss sa akin na good for 1 year lang siya. So after a year, if you decide not to renew yung subscription for the app, then I think mawawala na yung access mo doon. That's what I'm thinking. Hindi mo na magagamit yung app for mirroring. Pero it's up to you na rin kung gusto mo. I don't know kung how much. Tsaka I don't have plan naman na gamitin siya yung pag-mirror. Not unless yung pupuntahan ko talaga is hindi ko alam yung lugar. Tapos, isama ko na rin pala yung hybrid assist feature niya sa mga likes ko, which is not available naman sa ibang ka-level niya na scooter. Hybrid assist, so na-discuss ko na rin yan sa previous video ko na pagka naka P0 ka, you're just using the regular takbo ng motor mo. Pero kung sa i-P0 mo siya, how to activate it, meron din akong video dyan. Kailangan mag P1 siya. Hindi ko pa na-try, pero may punch or added na hatak sa initial launch mo, which is good kung mag-overtake ka. Pero I don't feel the need para i-activate siya since city driving lang naman ako at pumasok ko lang to sa opisina. I think let's wrap it up. Sa overall verdict ko dito sa motor na to, This is a good replacement for Maxi Scoot kasi feature pack siya. Lahat ng hahanapin mo, I think andito na sa motor na ito. So kung recommended ba? Yes. As an owner, I can recommend this brand na QJ Motors, yung Fortress 160. Kumbaga, dagdag pagpipilian sa ating mga Pinoy sa paghahanap ng quality scooters. So, hanggang doon na lang muna at mag-focus muna ako sa biyahe ko. And again, happy holidays. Peace out, guys. Stop recording.